Good morning. And nandito tayo ngayon sa City of Dreams, Macau. Ah, alala ko lang, since Dreams ang nakalagay dyan sa likod, gusto ko lang sabihin sa'yo na huwag kang pumayag hanggat hindi mo nakukuha yung mga pangarap mo. Kasi bakit? Pag sinabing pangarap, masarap dun, masaya dun, malupit dun. Kailangan mong marating kung anong gusto mong marating, kailangan mong mapuntahan yung gusto mong puntahan. Kailangan magiging buhay mo yung gusto mong magiging buhay. Huwag kang pumayag na yung pangarap mo, pangarap lang. Okay? Kailangan mong puntahan, kailangan mong kuhanin, kailangan andun ka, kailangan mong mamuhay doon sa pangarap mo. Kailangan mong mamuhay doon sa ginusto mo. Kasi alam ko, hindi madali yung buhay na meron ka ngayon, hindi madali yung sitwasyon na meron ka ngayon, hindi madali na marami kang problemang iniisip, na lagi na lang problema, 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 problema. Pero alam mo, alam ko, lilipas din yan. Ang sa akin lang, don't give up, puntahan mo ang pangarap mo, yun lang. And, halika. Good morning. Bye-bye.